Hindi bababa sa tatlong plastik ng basura ang itinatapon ni Rigor kada araw sa pagtitinda nila ng prutas at gulay sa La Trinidad. Bagamat may nakatakdang oras sa pagtatapon, sinisikap nila magtapon ng basura on time sa collection area nila sa First Bridge sa Barangay Pico, La Trinidad, Benguet. Kaya nalulungkot siya sa tuwing may nakikita nagtatapon ng basura sa hindi itinakdang oras, lalo pa at nasa tabi lamang ng kalsada ang collecting area.
Dati-rati kasi ano, ano eh, yung wala pa yung speaker na yan, iniiwan nila dyan. Pero nung naglagay sila ng C C T V, wala naman ng ano, nagtatapon.
Kamakailan lang, nakunan ng C C T V ng pamahalaang bayan ang ilang residenteng nagtatapon ng basura ng mas maaga o lagpas na sa collection time. Ayon sa barangay, matagal na nila itong problema.
Pag umaga na kasi, di ba, hin, uh, pangit tignan yung mga basurang na napupuno sa isang lugar. Kaya nabi-, nasasabihan sila na ang oras dapat doon nila dadalhin yung basura.
Dahil dito, mahigpit na pinapairal sa buong bayan ng La Trinidad Benguet ang Municipal Environment Code o ang Municipal Ordinance Number eleven dash two zero one nine. Mula dito sa aking kinatatayuan, makikita ang signage na ito na nagsasabi na mula alas singko hanggang alas siyete lamang ng umaga ang pagtatapon ng basura. Pero dahil sa mangilang-ilang residente na hindi nakakasunod sa naturang patakaran, ang naging solusyon ng pamahalaang bayan ang pagkakabit ng C C T V at speaker mula dito. Bagamat may C C T V, ang ilang residente walang pakialam. Pero ang iba natauhan din at muling pinulot ang mga basura. Ang C C T V kasi konektado sa mismong opisina ng MENRO. Ang mga mahuhuli kasing nagtatapon ng wala sa schedule ay papatawan ng parusang multa na two hundred hanggang five hundred pesos.
Ang purpose natin doon is to still educate the people since uh, yung mga tao dito is come and go or uh, we call them yung mga parang nagta-transient lang or hindi naman talaga dito yung address nila. Yun kasi ang major na problema natin since uh, hindi naman locals lahat ng nandito. So, ang uh, in terms of effectivity naman, uh, meron pa rin.
Mga pasaway, pag nakikita na sa C C T V, sinasabihan po sila. Kaya nakikita naman ninyo doon sa nag-viral na talagang hinahak, uh, binibitbit ang basura niya pabalik.
Ang ilang residente na rin ang tumulong sa pagsuway sa mga hindi sumusunod sa collection time.
Yung mga hindi nagtatapon ng basura dyan, saba sumunod kayo sa ano, patakaran nila. <laughs> Para tayo, para pag ano, hindi tayo mapaya.
Sa ngayon, tanging sa First Bridge pa lamang ng Barangay Pico ang nakabitan ng speaker at balak pa nilang lagyan ang iba pang C C T V sa K M three. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.